Ngayong araw nga mga kabasura ay pinagpwesto ako sa likuran ni Amo.
At
Grabe yung mga napulot namin ngayong araw. Talagang mangangarap ka na sana isa ka na lang ding basurero. Paano ba naman kasi napakarami nilang tinapong gadget ngayong araw na to.
Biruin
Biruin mo yan oh, nakadalawang cellphone na naman yung kasama kong Chinese. At hindi lang yan ang napulot niya. Nakapulot din pala siya ng wallet na may laman pang pera. Grabe talaga yung blessings na nakuha niya ngayong araw. Ako nga pala si Tatay Ron, isang basurero na gwapo dito sa Korea. Naku po, nagbuhat na naman sariling upuan. Bale dito nga pala ako nadestino ngayong araw. Bale ang trabaho nga pala dyan ay tagapulot kami ng mga kahoy, mga lata, mga bakal, mga bato, pati na din yung mga basag-basag na bote. Dapat kasi yung matitira na basura dyan ay puro plastic lang. Yun kasi yung mga tutunawin para i-recycle. Halos isang taon at kalahati na nga din pala ako nagtatrabaho dito sa Korea. Yung dalawang kasama ko nga palang yan ay dalawang Chinese. Mas gusto ko nga pala yung pwesto dito kasi hindi masyadong nakakapagod. At ang pinakamaganda dyan ay halos dito lahat napupunta yung mga magagandang gamit na tinatapon nila. Dito naman pala ay may nahulog ng dalawang kasirola. Yung mga dumadaan nga pa lang yan ay mga dadurog na yan. Minsan hindi lang natsyetsyempuhan dun sa pandurog. Kaya meron pa rin talaga kami napupulot dito ng mga ilan-ilan na magagamit pa talaga. Katulad na lang ng kasirola na to. Hindi siya tinamaan dun sa pandurog kaya maayos pa siya.
Go this one.
Bale, ang ginagawa pala namin dyan, lahat ng nagugusto namin ay tinatabi muna namin. At kapag natapos na yung trabaho, doon namin iuwi yung mga napulot namin. Dyan nga pala galing yung mga pinupulot naming mga basura. Sa taas pala niyan, yun na yung pinakamachine na dumudurog sa mga basurang malalaki. At yan yung ngipin ng pinakamakinang pandurog nila. Pero naglilinis lang naman ako dyan, kaya wag po kayong mag-alala. At nagpapasalamat po pala ako sa lahat ng mga sumuporta sa akin sa hindi ko pagpopromote ng mga casino games. Madami po kasi ako natanggap na magagandang komento. Pero hindi pa rin maiiwasan na may matatanggap ka pa rin ng masasakit na salita. Diyan pala yung nakapulot ako ng sapatos at itinabi ko muna. Wala kasi yung kapartner niya. May napulot din pala akong bagong tsinelas. Pero yung sapatos, napakaganda talaga kaso walang kapares. Ang ginagawa pala namin kapag ganun ay tinatabi muna namin. Baka kasi maya-maya ay dumaan yung kapares niya, sayang naman. Siguradong dito rin kasi yung dadaan mamaya. Dito kasi napupunta yung mga maliliit na basura. At sa kabila naman napupunta yung mga malalaki.
Oh, yun! <laughs> Ayun, ito yung kapartner niya. Yun oh, sayang to mga kabasura oh. Maganda pa oh. Oh, ito yung kapartner ng kaninang isa eh. Oh. Ito nga oh, di ba magka-partner? Oh, lalaban natin mamaya. Ayos to. Tabi muna natin dito.
O diba, sabi ko naman sa inyo, dadaan din yun eh. Kahit sa totoong buhay naman talaga ay ganun dapat.
Mat.
Matuto tayong maghintay at dumaan sa tamang proseso.
Wag.
Huwag po tayong mag-shortcut.
Mas.
Mas masarap makamit yung tagumpay kapag dumaan ka sa tamang paraan. Lagi nyo pong tatandaan na ang taong matuwid at lumalaban ng patas ay pagpapalain ng Diyos sa takdang panahon. At heto rin pala yung sikreto ko kaya tumatagal ako sa trabaho. Kailangan mo lang i-enjoy kahit nakakapagod pa yan. Katulad niya no, Tatay Ron, four three. Mabuti na lang hindi na Uulan yung kasama ko. Dito nga pala may biglang dumaan isang laptop. Nung una nga hindi ko napansin. Sobrang dami kasi ng kahoy na pinupulot namin. Pero kapag may laptop na dumaan dito, panigurado may basag na yan. Kapag ganyan kalaki kasi yung basura, hindi pwedeng tatamaan dun sa pandurog. Ang problema, napakaraming kahoy na dumadaan kaya tinabi ko muna. Siyempre, priority pa rin natin yung trabaho natin mga kabasura. Kaya nung konti na yung dumadaan na kahoy, tinignan ko na yung laptop. Napakasayang talaga nito kasi hindi nila nakita sa harapan. At yun na nga, nung pagkabukas ko ay may basag na.
Wala, nadurog oh, nabasag. Nadali kapag hindi nakukuha sa harapan. Ganito yung nangyayari, ayan. Nadadali oh. May tama. Sayang. May pamimigay sana tayo oh.
O tay, easy ka lang, huwag kang magdabog. Ganito nga pala yung itsura sa harapan ng mga basura kapag hindi pa nadudurog. Ayan o, parang ganyan. Kahapon nga po pala yung mga basurang ito at nadurog na rin yan nung mismong araw na yon. May nakuha nga din pala akong laptop dyan at ito po yung video na yon. Tinastas ko kasi nung break time yung mga sako na yan kaya nakita ko yung laptop. Kung hindi ko nga pala tinastas yan, naku po, siguradong durog na durog na rin yan.
Uy! Yun na nga ba yung sinasabi ko mga kabasura? Ayan oh. Laptop to mga kabasura.
Kapag sa harapan mo nga pala nakuha yan, panigurado maayos pa yan. Yan kasi yung mga basura na fresh pa, nakakatapon lang at hindi pa nadudurog. Pero kapag dito mo sa likuran nakuha, naku po, panigurado may tama na yan kapag laptop. Pero kapag cellphone, karamihan naman ay maayos pa kasi maliliit lang yun. May napulot nga din pala akong relo dito. Pero medyo nalungkot ako kasi hindi siya original. Gcash kasi ang tatak niya, hindi siya G-Shock. Sinuot ko na nga din pala kagad kasi alam nyo naman ako, masyadong excitement. Este excited pala. Pero napakadami na din talaga ng mga napulot naming original na relo dito sa pwesto na to.
Ay, may natabi siya mga kabasura.
At dito nga ay tapos na yung trabaho namin.
Ano like, I have.
Heto na yung mga gamit na napulot ni Kuya.
Yan yung mga tinapon dati ngayon, pinapayagan namin iuwi.
At heto naman po yung mga natabi ko, mga kabasura.
So yung mga kabasura, ito yung mga natabi natin kanina. Oh, pauwi na. Ayan oh, maganda pa siya mga kabasura oh. Oh, di ba? Ayan oh. Oh. Tapos yung sapatos kanina, ayan. Uwi din natin ngayon. Lalaban lang natin to, maganda pa. Oh. Ayan. Tapos meron ding ano, parang ano yata to, blow dry. Tapos yung relo, eto, ayan oh. Yan, parang hindi naman siya ganung ano, pero okay na din. Ayan oh. Ha? Oh. Eto mga kabasura, oh, may napulot daw siyang wallet. Oh.
Karamihan nga talaga sa mga wallet dito ay may laman pa sa loob.
Oh, di ba? May laman pa mga kabasura. Na? <laughs> Oh, six thousand mga kabasura.
Niloloko ko nga sa dyan na akin na lang.
Sa pera natin, siguro magkano ba to? Mga three hundred. Kadalasan mga kabasura, yung mga ganitong wallet kasi tinatapon na dito. Tapos kahit may laman pa yung mga barya-barya, hindi na kukunin. Mga two hundred pesos yung laman nito.
Dito nga nagulat ako, akala ko may multo sa likuran. Si Krillin pala ng Dragon Ball Z.
Wala, wala laman.
Krillin na kasi yung tawag namin sa kanya, gawa ng napakaliit niya tapos kalbo pa.
Ito yung may-ari, ayan oh. Ah. Yun. Basta importante mga basura, ito, ito yung nakita natin ah. Okay na tayo dito. Uwi natin ngayon. Ay, kapagod, uwian na naman.
At heto pa pala yung pinakamas gumulat sa akin. May napulot palang dalawang cellphone yung kasama naming Chinese, kani-kanina lang.
Kinsa? Kinsa? <laughs> Napulot din pala niya mga kabasura, oh. Grabe mga kabasura.
May password lang pala pero napakaganda pa.
Ang lupit. Ganda pa, oh. Ang lupit naman pala ng dadali niya. Matindi pala to.
Hihingin ko na sana kaso napangunahan ako ng hiya.
Matindi magpulot. Saregi? Ah?
Biruin mo, napakalaki na ng sahod niyan tapos meron pa siyang dalawang cellphone.
<laughs> Onje, onje. Onje, onje. When, when you, when you, when you see that?
Medyo mahirap lang silang kausapin kasi mga Chinese sila.
Oh! <laughs> Grabe, ang ganda pa. Grabe, ang ganda pa na napulot niya, mga kabasura. Dalawa, dalawa daw yung nadali niya. Ayan, ang dami, oh. Dito kasi yung pinakamaganda. Ayan, may napulot din ako kanina. Ayan, may napulot din pala ako kanina. Ayan, nilagay ko dito. Ng cellphone din. Kaso parang tinamaan, nabasag. Siya, nung isang araw pa daw yun eh. Ayan, oh. Ito yung napulot natin kanina, oh. Sayang mga kabasura. Ayan, oh. Nakalimutan ko pinakita, di ko na nabidyoan. Pero yun, nabasag nga. Sayang lang. Pero sa kanya, ang ganda. Hindi na tiyempuhan. Kapag ganoon, syempre, pinagpala ka.
O paano ba yan? Hanggang dito na lang muna. Hanggang sa muli natin pagkikita. Paalam mga kabasura!